Dekada otsenta, sa pinakatuktok ng kabundukan ng Kalinga-Apayao, isang bayan ang haharap sa pinakamalaking pagsubok ng kanyang kasaysayan. Malamig ang hangin, ngunit nagbabanta ang kaguluhang tatatak sa kasaysayan. Isang armadong grupo ng mahigit isang daan at limampung rebelde ang naglalakad sa dilim, dala ang mabibigat na armas at ang layunin: sakupin ang bayan ng Kabugao, isang lugar na kung makubkob ng mga rebelde ay daan-daang sibilyan ang malalagay sa panganib. Sa kabilang panig, iisang detachment lamang ang nakahanda, pitong sundalo, kakaunting bala, at isang batang opisyal na mamumuno sa kanila, si Lieutenant Antonio Lito Madarang. Sa bagitong edad, dala niya ang mabigat na responsibilidad: pigilan ang isang puwersang maraming beses na mas malakas kaysa sa kanila. Ngunit sa halip na umatras, tumindig siya. Walang bakas ng takot sa kanyang mga mata, tanging determinasyong ipagtanggol ang bayan ang nangingibabaw. At nang sumiklab ang unang putok, parang yumanig ang kabundukan. Sagutan ng bala, sigawan ng mga rebelde at hampas ng granada ang pumunit sa katahimikan ng gabi. Ngunit sa kabila ng matinding apoy ng labanan, nandoon si Madarang, laging nauuna, laging handang lumantad upang ituro ang direksyon ng laban. Ang maliit na detachment na ito ay naging sandata ng bayan. Ang kanilang pagtindig ay naging pader na hindi basta mabubuwag. At sa bawat minuto ng laban, lalong tumitindi ang kwento ng katapangan at dedikasyon ng bagitong opisyal na ito. Ito ang kwento ng isang engkwentrong iginuhit sa dugo, tapang at sakripisyo. Ito ang kwento ni Lieutenant Antonio Lito Madarang sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Isinilang si Antonio Lito ang Madarang noong dekada singkwenta sa isang simpleng bayan sa Hilagang Luzon. Lumaki siya sa isang pamilyang makadiyos at makabayan. Isang pamilyang nagtanim ng disiplina, respeto at malasakit sa kapwa. Bata pa lamang, makikita na sa kanyang mga mata ang determinasyong lampasan ang kahirapan at ang kagustuhang magsilbi hindi lamang para sa sarili kundi para sa bayan. Ayon sa kanyang nakatatandang kapatid, si Lito ay hindi tahimik na bata. Lagi siyang puno ng tanong tungkol sa tama at mali. Madalas niyang sabihin, kapag may umaapi, dapat may lalaban.
Habang lumalaki, lumantad sa kanya ang katotohanan ng kaguluhan sa bansa, ang tumitinding labanan sa pagitan ng militar at ng mga armadong rebelde. Sa murang edad, nakita niya ang mga sundalo sa kanilang baryo, mga taong nagbuwis ng buhay para mapanatili ang kapayapaan. Dito sumibol ang kanyang pangarap, ang maging kawal ng bayan. Noong huling bahagi ng dekada pitumpu, sa gitna ng batas militar, pumasok si Lito Madarang sa Philippine Military Academy Training Program. Dito nahubog ang kanyang karakter, hindi lamang lakas at taktika, kundi higit sa lahat ay ang diwang palaban at prinsipyo ng isang tunay na alagad ng batas. Nakilala siya ng mga kasamahan bilang masigasig at walang inuurungan. Iyon sa isang korporal na naging batchmate niya sa pagsasanay ay kahit nasa training pa lang si Lito ay palaban na. Hindi siya pumapayag na iwan ang kasamahan sa hirap. Kahit sino ang magtanong sa batch nila, sasabihin nilang matibay siyang leader pagsapit ng labinsyam na raang walumpu. Matapos ang matagumpay na pagsasanay, itinalaga si Madarang sa apatnapu't apat na Infantry Battalion ng Philippine Army. Ang kanyang unang assignment ay sa Hilagang Cordillera, isang rehiyon na tinatawag noong panahong iyon na Red Zone dahil sa matinding presensya ng New People's Army, N P A. Noong dekada otsenta, isa ang Cordillera sa pinakamaalab na larangan ng labanan sa pagitan ng gobyerno at ng mga rebelde. Ang lalawigan ng Kalinga Apayao ay hindi lamang bulubundukin, kundi isang pook na mahirap mapasok. Madalas gamitin ng mga rebelde ang lugar na ito bilang taguan at himpilan. Bilang isang batang opisyal, hindi nag-atubili si Lieutenant Madarang na tumanggap ng pinakamabibigat na misyon. Kabilang dito ang pagprotekta sa mga munisipyo, barangay halls at mga sibilyan laban sa mga opensiba ng mga rebelde. Sa bawat operasyon, nakikita ng kanyang mga tauhan ang kakaibang katangian ng kanilang leader: diretso, makatao at walang takot. Ayon sa isa sa kanyang mga tauhan, kahit nasa putukan na si Lieutenant Madarang ang unang lalabas sa cover para tingnan ang kalaban. Hindi niya kami iniiwan sa gitna ng labanan. Lagi niyang sinasabi, kapag tayo ay umatras, sino ang magtatanggol sa kanila? Dumating ang isang libo siyam na raan walumput lima, isang taon na tatatak sa kasaysayan ng bayan at ng pamilya Madarang.
Noong Hulyo ng taong iyon, isang grupo ng mga rebelde ang nagtangkang kubkubin ang munisipyo ng Kabugao, Kalinga, Apayao. Tinatayang mahigit isang daan at limampung armadong insurgents ang umatake, armado ng mabibigat na sandata. Ang tanging nakaharang ay ang maliit na detachment na pinamunuan ni Lieutenant Lito Madarang kasama ang anim na kasamahan. Alam nilang halos imposibleng labanan ang ganitong dami ng kalaban, ngunit tumindig sila. Sa halip na umatras, pinili ni Madarang na idepensa ang bayan. Ayon sa isang nakaligtas na kasama, sinabi ni Sir Lito sa amin, mga kapatid, kung tayo ay bibigay, buong bayan ang magdurusa. Hindi tayo para sa sarili natin nandito, kundi para sa kanila. Nagsimula ang matinding putukan na tumagal ng maraming oras. Bagamat kulang sa bala at tauhan, hindi natinag ang grupo ni Lieutenant Madarang. Isa-isang bumagsak ang kanyang mga kasama hanggang sa siya na lamang ang natitirang nakikipaglaban. Sa huli, natagpuan siyang wala ng buhay, ngunit nasa posisyon pa rin ng paglaban. Hawak ang kanyang baril, nakaharap sa direksyon ng kalaban. Ang kanyang sakripisyo ay nagbigay oras para makalikas ang mga sibilyan at mapigilan ang mas malaking trahedya. Matindi ang dalamhati ng pamilya nang dalhin ang labi ni Lito sa kanilang bayan. Ang kanyang ina, sa gitna ng luha, ay nagsabi, mahirap mawalan ng anak, pero mas mahirap kung hindi siya nagmahal ng bayan. Masaya akong naging sundalo siya, kahit kapalit ang buhay niya. Ang kanyang uh, ama naman ay nagdagdag, si Lito ay hindi lamang anak namin, siya ay anak ng bayan. Ang dugo niya ay binuhos para sa kapayapaan. Maging ang mga kasamahan sa militar ay nagpugay, ayon sa isang Major General. Kung lahat ng sundalo ay may tapang at prinsipyo tulad ni Lieutenant Madarang, hindi matitinag ang republika. Matapos ang kanyang kabayanihan, ginawaran si Lieutenant Antonio Lito Madarang ng mga pagkilala mula sa Armed Forces of the Philippines, kabilang ang Medalya ng Kagitingan Posthumous bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan sa Kabugao. Distinguished Conduct Star dahil sa matapang na pamumuno sa kabila ng matinding panganib. Pagbibigay ng parangal mula sa lokal na pamahalaan ng Kalinga Apayao bilang Bayani ng Kabugao. Bukod dito, ang kanyang pangalan ay nakatala sa listahan ng mga sundalong nag-alay ng buhay para sa bayan noong dekada otsenta. Noong labinsiyam na libo't siyam na tatlo, isinapelikula ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pelikulang Loto Tour Madarang, iginuhit sa dugo.
na pinagbidahan ni Edu Manzano. Bagamat dramatized ang ilang bahagi, nanatiling buo ang diwa ng kanyang sakripisyo, isang batang opisyal na pinili ang bayan kaysa sa sariling buhay. Para sa kanyang pamilya, ang pelikula ay isang simbolo na hindi malilimutan ang kanyang pangalan. Ang kanyang bunsong kapatid ay nagsabi, "Sa tuwing mapapanood ko ang pelikula, nakikita ko ang tapang ng kuya ko. Para bang muling nabubuhay ang kanyang alaala ngayong lumipas na ang ilang dekada mula noong labinsyam na libo't walumput lima. Nananatiling buhay ang alaala ni Lieutenant Antonio Lito Madarang. Sa mga baryo ng Cordillera, ikinukwento pa rin ng matatanda ang sundalong hindi umurong kahit malaki ang kalaban. Sa mga kasapi ng A F P, siya ay huwaran ng isang leader na inuuna ang kanyang mga tauhan at ang bayan bago ang sarili. Ang kanyang kwento ay patunay na ang tunay na kabayanihan ay hindi nasusukat sa haba ng buhay kundi sa lalim ng sakripisyo. Ang dugo ni Lieutenant Madarang ay nagsilbing binhi ng inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon ng sundalo at mamamayan. Ang buhay ni Lieutenant Antonio Lito Madarang ay isang kwento ng pag-ibig sa bayan, isang kwento na isinulat sa dugo, tapang at sakripisyo. Hindi lamang siya isang sundalo. Isa siyang bayani na nagpapaalala na sa bawat yugto ng kasaysayan ng Pilipinas. May mga anak ng bayan na handang ibuwis ang lahat alang-alang sa kapayapaan para sa ating mahal na bansa. So ngayon, alam mo na ha,